Pag nagpupunta nga kami ng Pangasinan, hindi nawawala ang buyos o kaya buko juice. Lagi kami bumibili nito. Favorite kasi to ng mga kids. Minsan sa buko juice, pinipili namin bumili nung nakasupot lang, yung tag 10 pesos, kaysa dito sa mga hindi pa nabiyak. Kasi mas mahal yan, nasa 40 pesos yata or 45 ang isang piraso. Eh, yung ano, naka-plastic, 10 pesos. Malinis naman, hindi pa naman sumasakit ang tiyan namin. Tas sabi naman ng asawa ko, pure buko juice naman daw siya, hindi siya yung nilagyan ng asukal o kaya tubig. Tapos mas masarap kasi yun kasi malamig. Ayan nga, oh, pag bumibili kami ng buyos, dapat yung bagong ano, hango lang sa ano, sa lutuan para at least mainit.
Kunin mo to.
Mas mainit kasi, mas masarap, mga sis. Gustong-gusto talaga yan ng mga kids ko. Lahat ng kids ko kumakain yan. Kaya kung kayo ay magawi sa Pangasinan, bumili din kayo ng buko juice at saka buyos.
Hold it, hold it. Ako nga din, Sandra, pengi.